Another one banana. Antok pala ako ah. Antok ako eh. Sabi ba to? Ba't kaya ganun? Pag nasa na ko, inantok ako. Antok man ako eh. Dito ko nga to. Ano natin na ano? Antok man ako. Antok man ako mga kaidulan. Ah, buhatin ko na to. Lipat natin to dito. Antok. Nantok man ako. Lagyan natin ng ano. Kasi kakaantok mo baga. Ito yung mahirap eh. Pag nagla-live ka eh. Antok ang kalaban eh. Okay. Ito natin paraan yun para hindi tayo antokin. May ano naman oh. Nadali naman na maliit na kuting. May daga. Mamaya. Na natin yan. Diba? Ganun lang. Uy! Nahulog ka man dyan, uy. Yes muna nila. Masyado sila eh. Masyado sila. Salvi ngayon. Ako pakilosin niyo. Ano kayo? Ano kayo? Siniswerte. Ba, kainaman kayo. Di ba mga kaidol, ano sila siniswerte? <laughs> Ano sila? Ano kayo? Siniswerte? Sus! Sabi ko sa inyo, may hindi lahat ng araw ay makukuha nyo. Hindi pa nga ako naniningil eh. Pag ako naningil na sa inyo, ba? Kaya na talaga mag-cross-cross talaga ang mga landas natin. Pag pera na talaga mga idol ang usapan, ay sadya talaga.
Kasi minsan itong mga kasama ko din sa ano, mga abusado mga yan eh. Pag hanggat di mo sinisingil, hindi rin magbabayad eh. Pag alam mo na hindi ka sinisingil, magbayad ka pa rin kahit may utang ka. Diba, mga idol? Kaso yung iba wala eh, talagang matigas ang pagmumukha talaga eh. Diyan din ako minsan nabubusit sa ganyan. Palibasa di ako naniningil mga idol. Nang-aabuso eh. Hindi ka talaga babayaran eh. Bubusit ako sa ganyan. Diba? Kahit sino mabubusit sa ganun eh. Di ba mga idol na? Imaginein mong ganun. Di ba? Tapos sila pa relax-relax lang. Ikaw to nagkakandahirap. Akala nila eh, madali lang ang trabaho. Di ba mga idol ano? Bakit kaya ganun sila? Dito ko na to sa baba. Nasaan na yung roll cam up nito? Yan, dyan na lang. Para malinaw pa kayo. Kasi malabo pag sa ano eh. Di ba? Oh. Kita nyo? Oh, ganda niyang bulaklak mga kaidulan. Oh, di basta-basta yan. Oh. Oh, di ga? Oh, mas maganda pa nakaganito. Kaysa daldal ako ng daldal na wala namang katuturan. Di ba? Tapos nasaan na yung mga ipik-ipik nito? Hindi, ano natin yan. Ayan. Touch. Ba't nawala? Ayan, touch off. Bakit touch off? Nawala man yung ano. Ano to? Ang dami na nawala dito sa ano.